Lumabas ako na wala sa oras dahil nangyaya itong bagong kaibigan mula Nepal. So habang kami ay naglalakad dyan sa dalampasigan, nakatanaw kami sa mga taong naliligo dito sa tabing dagat. So ang dami palang naliligo. Anyway, sobrang tirik ng araw habang kami ay naglalakad dito sa tabi ng dagat. So nagtampisaw sa tabing dagat. Masarap maligo sana kaya walang dalang gamit. So next time. So yan, nakita nyo guys, ang ganda ng tubig dagat. No, clear as in blue. Blue ang kulay. So yan ang viewing site dito sa lugar kung saan tayo na lagi sa ngayong panahon.